Okay, dito tayo sa second half. Up na kay Buagas ang bola. Oy. Sinyut. Pasok. Okay, nasa Malibog team ngayon ang bola. Nagdi-dribble si Petre. Pinasa kay Aguila. Nakuha ni Ramos. Nagdi-dribble si Petre. Pinasa kay Aguila. Pinasok kay Ramos. Wala. Nakuha uli ni Petre ang bola. Oy. Pasok. MVP.
Ano, ilan ang score niyo?
Malibog team. Okay.
4-3 pa rin?
Nakuha ni Buagas. Sinyut ni Mama Labs. Wala. Sinyut ni Ramos. Oy. 5-3. 5-3 po ang score. Favor of Malibog team. Okay. Okay na. Na kay Buagas ang bola, nag-dribble. Napunta kay Pedro, sinyut. Wala. Nakuha ni Mama Labs. Oy.
4-5 pa.
Okay. Ramos. Oy. Wala. Labas mo na. Okay, nasa Malibog team po ngayon ang bola. Na kay Petre. Oy, humihigpit na ang laban. Dumidikit na ang laban. Nag-dribble. Sinyut. Wala. Nakuha ni Pedro.
Pasok kay Mama Lab.
Nakuha ni Pedro. Nakuha ni Mama Lab. Sinyut.
Wow, galing!
Oy, wala. Nakuha ni Aguila. Wala rin. Ops, pass to Aguila.
Wow, Mama Lab!
Pinasa kay Mama Labs. Oh, wala. Rebound by Ops na kay Buagas. Shoot.
Hindi ko alam kung
Na kay Petre ang bola. Nagdadalawang isip na shoot. 5, 4, 3. Okay. Nag-dribble. Sinyut.
Bawal yan, guys.
Pasok.
Bawal ginawa ni Sir JP, bawal yun! Ano nga ba? Bawal yun!
Isa lang binabantayan mo. Grabe naman yun. Bawal yun.
O, magre-react daw itong mga palingkera na to. Palingkera, ayan, o, palingkera.
Kasi dalawa binantayan mo, dapat isa lang.
Save ko.